Ilang, ilang ano yan, ilang buwan na, araw lang o ano?
Natutumba ako. Pasumpong-sumpong lang.
Pasumpong-sumpong lang. Galing ka na ng doktor.
Ano, galing ako. Pero pag gumagaling naman ako, umuulit lang.
Umuulit lang. Sa mga nagtatawas, galing na to?
Oo, doon sa amin, patawas ako.
Anong sabi?
Sabi ko minsan, bati lang ako gano'n.
Nabati ka?
Gumagaling naman ako, pero paulit-ulit lang.
Mm-mm. Sige, alisin natin yung maano sa'yo ha.
Oo.
Para ano, ang ano natin dito, manalangin tayo, tay, naway gumaling ka ng diretso ha.
Oo nga.
Kasi hindi naman ako magpapagaling sa iyo, kundi ang Panginoon natin, ang ating Ama. Pero gagawin ko lahat na gumaling ka. No? Diretso po, ganyan lang, sandal ka. Sandal tayo. Paa dito, paa dito. Isa lang, isang paa lang dito. Yan. Sige, sige. Yan, ganyan lang. Diretso, diretso lang, diretso. Yan, ganyan lang tayo. Yan yung tubig mo. Sige, alisin ko yung laman lupa sa'yo, no? Tsaka may kapre. Sumunod lang sa sasabihin ko tayo, ha? Ayan lang yung pang-iipit ko sa'yo, ha? Pero makakaramdam ka ng sakit dito. Basta anong lang ang ano natin, magtiwala, no? At sumampalataya sa Panginoon, no? Pikit, tay. Pikit.
Aray!
Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rota.
Aray! Aray!
Puh! Babaklasin mo to, ha? Tatanggalin mo, ha?
Oh, aray!
Tatanggalin mo pala. Tatanggalin mo na, ha? O, dalawang kamay.
Aray!
Sumunod sa akin. Pag ganon, pag ganon, pag ganon. Pag ganon, dalawa, dalawang kamay. Sige, pag ganon, pag ganon, pag ganon. Aalisin mo na to, ha?
Aray!
Ha, Engkanto. Aalisin mo na, ha? Sige, sige, baklas, baklas, baklas.
Aray!
Sige, ganon, ganon, puro ganon, puro ganon lang, puro ganon lang. Huwag mo mula, tay. Nako, kontra. Mula ulo, mula ulo. Sige, mula ulo. Sige pa, baklasin mo lahat yan, ha?
Aray!
Nagkakaintindihan.
Aray!
Nagkakaintindihan, tatanggalin mo na, ha? Sige, baklas, baklas. Kunti pa, kunti pa. Kunti na lang. Pababa, pababa. Hanggang dito, paabutin mo hanggang dyan. Sige. Baklas, baklas, baklas.
Aray!
Sige pa, kunti na lang.
Aray!
Sige pa. Konti pa.
Aray!
Konti pa. Huwag puro aray, baklasin mo yan. Sige pa, hindi ka naman inaano ng tao eh. Bira kayo ng bira. Sige, hindi kayo nakikita, kayo ang tumabi ha. Ha?
Aray!
Kayo ang tatabi ha.
Aray!
Sige, baklas, baklas. Baklas. Kunti na lang. Kunti pa. Mamaya magano ka ng lubigan, pitong dahon. Jay, ikaw na Jay, kumuha doon. Pitong dahon, gumupit lang. Mga ganyan lang oh. Para marami pang at maraming darating na ano ngayon. Kunti pa! Baklas!
Aray!
Sige ba?
Lubigan.
O, kunti na lang, kunti na lang. Sige, para gumaling na to. Walang iya kayo. Sige pa. Kunti pa.
Aray!
Panginoon kong Hesus, aking madakila, humingaw ng basbas sa iyo, napatayin kong gumagambala sa lalaki ito. San Ipratri, Sakmek, Atal!
Aray! Aray!
Okay na tayo, okay na. Mulat, mulat, mulat. Pangalan mo, Tay? Tay, pangalan mo?
Ah, Pedro po.
Pedro Apelyido.
Esteban.
Tunay pangalan niya Pedro o Palayaw yon?
Palayo po.
Palayaw yung tunay.
Fred.
Fred. May kapre ka na ano, tsaka laman lupa. Pakinom, pakinom. Ito nang ano mo ha. Ito, dagdagan, dagdagan niya lang ha. Refill, mauubos na eh. Okay. Okay na, wala nang ano. Ulitin ko, dagdagan to. Kasi unti na lang eh.
Opo.
Tapos, tatlong araw iinumin niya. Ibig sabihin, simula ngayon, isang araw na to. Pangalawa, pangatlo, pwede na maubos. Okay ha, okay na.
Pupunuin. Pupunuin mo.
Hmm, ngayon po, pupunuin. Punuin mo na nga dyan. O tay, ito yung pangontra. Para hindi ka na balikan, no? Apat ito. Yung dalawa, gamitin mo. Yung dalawa, itago mo, ha? Baka kasi mamaya malaglag to, meron kang reserba. Okay na po.
Hmm, yun ang lubigan.
Pikit, pikit tayo.
Yan ang dahon ng lubigan.
Okay na po. Ah, shout out sa lahat. Andito ako sa aming butihing gamutan. Mamaya oh, nasa Manila kami. At meron pa akong hinihintay. Mga taga rito lang ho ito. Basta ang ano natin, home service, babayaran ninyo ang arkila ng sasakyan. Doon po sa panggagamot ko, wala po tayong bayad. Bawal po yon. Donasyon lang po. Kung magkano ibigay mo, tatanggapin ko. Ang mahalaga naman po dito, gumaling ang tao. Yun lamang po. Maraming salamat. Shout out kay Apo Rap, Apo Ken. Apo Rap, ingat dyan sa Cavite. Alam ko, pabiyahe ka ngayon at meron kang emergency gamutan. Kaya Apo Ken, Apo Marvin, mamaya may gamutan din sila. Nasa Brunei sila ngayon. At Team Supremo, uh, pinangungunahan ni Apo, uh, Brother Carr at saka kay Apo Nel at saka kay Melo Ligario. Magandang umaga.